Nailangaw anak. Kana anak. Wala gitilaw-tilawan ra man na oy. Kana oh. Di mo kaon ng bata. Sa naman na oy, tilaw-tilawan ra man na oy. Kana anak. Wala gitilaw-tilawan ra oy. Ka-cute magkaon sa bata oy. Wala ka cute oy. Sa naman ay nagtimi-timi man ang bata oy. Very good. Very good bata, very good. Nailangaw anak oh. Dakpan langaw anak. Nailangaw, nadakpa anak oh. Dakpan langaw anak. <coughs> Yan. Luto na po ito mga palangga. Tilawan na to guys. Ito na siyang ilunod ang sili mga palangga. Yan sili. So kunang gisaglan og daghang cabbage guys, kay paborito ni nakong cabbage. <clears throat> Yan po ang meat. Kung isang gisaglan og daghang cabbage mga palangga, yan mga cabbage. Yan mga cabbage. Maraming cabbage guys. So takpan natin ulit. Ito na siyang waton og mga two minutes guys. Yan papi. Papi anak. Papi. Ali anak ko. Kaon na ka anak? Kaon na ka anak? Anak. Kaon na ka anak? Kaon ang bata? Alam mo kaon ang bata. <laughs> Papi anak. Mukaon na ka anak? Mukaon ang bata? Igutom na ang bata? Igutom na gyud? Mukaon na si Bibi Papi? Ha? Mukaon na ang bata? Igutom na gyud? Smile anak usa. Smile anak. Anak, smile. Gigutom na ang baby nako. <clears throat> Gigutom na akong baby. Gigutom na akong baby papi. Gigutom na si Pangga.
Yan, luto na po ito guys. Luto na po itong ating cabbage.